Good morning, good morning. Nandito naman si Rowena. Makikipaglaro kay Chito. Si Chito nga guys, napakatalino tong aso na to. Bilib ako sa kanya. May mga aso talagang hindi siya yung nakakairita. Ito yung mga klase ng breeding ng aso na talagang nawiwili ako. Hindi ako natatakot sa kanyang hawak-hawakan, makikipaglaro. Ang ganda na ang pagkagupit nito eh. Kaya nakakatuwa siya. Natutuwa talaga ako sa mga alagang aso ng aking mga maya, ma, mababait na amo. Kaya ang sarap ano, hipo-hipuin yung balat niya. Para siyang pusang naging tiger na ano eh, <laughs> Chito. Nakawili eh. Yung mga ganyan, hahawakan mo yung tiyan niya. Mamaya tatalon-talon na yan. Kaya pag pag-uwi ko sa Pilipinas, pagkaroon ako, magkakaroon ako ng aso, yung ganitong klaseng aso ang gusto ko. Nakaka-stress daw. Ang aso daw na nawiwili ka at gusto mong matanggal ang stress, mag-alaga ka na rin, mag-alaga ka rin ng aso. Maganda daw yan na stress reliever din ang pag-aalaga ng aso na cute. Kasi minsan may mga aso rin na talaga nai-stress ka. Pero is, itong klase ng mga aso na to ay na nawiwili ka. Kayo ba mga guys, ano bang aso ang gusto nyong alagaan? I-comment mo naman dyan sa aking comment para alam natin at magandang mas maalin ng mga mababait na aso. Kasi yung itong aso namin, nakikipagkamay pa yan. Pag dumarating ka, tatalon-talon pa yan. Nakakatuwa siya. Kaya, anong magandang, anong tawag dito sa lahi na to? Nakaka, nakakalimutan ko na rin. Pero para sa akin, tiger dog. <laughs> Ang cute-cute. Uh, para siyang ano, kasi yung mga anak ng amo ko din, ang cute-cute. <laughs> Nakakatuwa sila. Mahilig ako sa alagang aso nung nasa Pilipinas ako. May aso ako noon. R J ang pangalan niya. Hindi, hindi ako makarecover nung nawala siya. Talagang ilang linggo akong umiiyak hanggat hindi ko mahanap yung aso ko. Kasi once na napamahal ka daw sa mga aso, ituturing ka rin nilang napakabuting kaibigan. Kaya namimiss ko tuloy siya nung nakita ko si Chito. Gustong gusto ko yung aso ko na yun. Kaya lang sabi nga nila, walang talagang magtatagal sa edad ko na to. Matanda na yung aso hanggat siya ay umil-, umalis na sa amin. Tumanda na rin siya, si R J.
Puti siya na, um, anong tawag dito? Batik-batik, para siyang polka, polka dots na aso. Ay, mga memories ng isang Rowena Soliven. Maano ko sa aso, tak- takot naman ako sa pusa. Hindi ko alam kung bakit ako takot sa pusa. May mga ganun ba? Yung pag nilapit sa'yo yung lalo na yung kuting, hindi talaga ako makakahinga. Mamamatay talaga ako pag yung mga yung mga papaalaga mo sa akin, mga kuting, mga pusa, allergic ako dun. Bahing na ako ng bahing. Eh, pero itong si si Malik, mal, makyut, makyut na aso na to. Chito. Chito ang kanyang pangalan mga guys. Kaya sabay-sabay tayong ano, pahalagan, mahalin at ingatan yung mga alaga nating aso. Ituring natin silang mga family pa. Kaya ano lang, gawin nating masaya ang buhay nila, pangtanggal. Ayan, nagliliparan ng mga kaibigan kong uwak dito sa tabi ng bahay namin. Ayan, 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 halika. <laughs> Nakakatuwa naman sila. Oo. Ang taas ng lipad nila. Sana. Pati yung pangarap ko, ang taas kagaya ng lipad nila. Siyempre, kailangan mataas ang pangarap mo. Ayan. Hi kuya sa kabila. Kamusta? Hi kuya sa kabila oh. Ano nga guys. No, ang daming, ang daming olive, olive tree. Ayan oh. Olive tree ba yan? Ang tawag dito? Hmm. Ayan, yung helicopter. Hindi lang mga uwak ang lumilipad, pati helicopter ngayon. Ayun, helicopter. Hmm. Ang aming tagapagligtas. Shout out guys. Madaming bunga ang aking olive tree. Ano bang magandang paano ba gawing olive oil to? Turuan nyo nga ako. Sayang din naman ang mga bunga nito para magamit. Diba? Hmm, ang dami oh. Mga bunga.
Ito lang oh. Ang bunga ng aking olive. Napakaganda. Napakadami ang bunga. Ayan pa guys. Gusto ko yung mga ganito. Oh, yun oh, siksik, liglig ang mga bunga ng aking olive tree. Turuan nyo nga ako paano magkano gawing olive oil to. Masarap to sa bangus mga guys. Nag-i-enjoy maglaro ang aking mga kaibigang uwak. Nakakawili silang pagmasdan dito sa taas. Ayun sila. Oh. Sana parang ako lang lang kayo nakakalipad. Gusto ko ring lumipad. Magpunta saan ko man gusto. Parang maging malaya lang. Tanaw mo ang dagat. Tanaw mo lahat. Katuwa kaya ang mga kaibigan kong uwak. Oh. Ayan na siya. Yun. Oh, ang galing. Hi, Israel. Namimiss kita balang araw.